Sa linya ngayon si Joshua Mata, ang Secretary General po ng Grupong Sentro, isa po sa mga pumirma dito po, isa po sa mga grupo na nakikiisa sa panawagang ito para po kay Pangulong Marcos Junior sa kanilang limang, limang mga demands. Good morning po, Joshua.
Hi, good morning, Kuya Ted, at good morning sa iyong mga tagapakinig.
Oh, salamat sa panahon na. Joshua, uh, ano ang humikayat sa inyo para makiisa kayo dito sa ilang pa mga grupo na nananawagan kay Pangulong Marcos dito nga sa inyong limang demands na ito? Go ahead.
Ay, yung matindi po talaga na problema na nakikita na natin na palalang-palalang problema dito sa corruption, no? What we're seeing ho kasi is that this is now leading to a, a very big crisis para sa atin. It's not just a crisis, economic crisis. In fact, it's leading towards a state uh, crisis of the state in itself, no? Talagang lumalala eh. Nagsimula ito sa flood control. Ngayon, narinig natin, narinig na natin na merong farm to market road corruption. And then lately, may mga agricultural projects corruption. Eh, alam naman nating lahat, systemic yung corruption natin. Pero the scale of the corruption that people are seeing is really driving everyone talaga para para magalit at uh, mag-demand ng matinding action uh, sa gobyerno. Unfortunately, tagal-tagal na eh. Magmula nung nagsimula yung SONA hanggang ngayon, wala pa rin tayo nakikitang uh, resulta ba, lalo na pagdating sa accountability. And now it's starting to affect the economy.
Hmm.
We know for a fact na, nag, na, na wala nang masyadong investors na pumapasok, no? Uh, at, at dahil diyan, no, uh, yung mismong uh, growth forecast para sa ating bansa ay na-slash by one percent. No, and all because nadadampe na talaga ang consumption. Kaya tingin namin panahon na para magkaroon talaga ng ng mas masusing pagkilos at pagtugon ang gobyernong ito kaysa doon sa mabagal na ginagawa nila for some time.
Hmm. Um, dito sa inyong mga demand, ano, lima nga ito, nabasa namin yung tatlo kanina. Yung pang-apat, yung pang-apat dito, recover the stolen wealth through immediate asset freezing, insurance recovery, and restitution of use, misused public funds, no? Uh, and then yung panglima nga ay itong pag-ayos nga sa ating budgeting system na, no?
Tama po yan.
So dito tayo sa dito sa binabanggit ninyo na na uh, tatlong buwan na magmula nung SONA, wala pa rin kaninyong accountability.
Tama po.
Uh, ano ba ang ano ba ang uh, ano ba ang inyong kaisipan dito ngayon sa umiiral na prosesong pinagdadaanan, uh, maging ng D O J, ng Ombudsman o I C I sa pagtukoy sa mga accountable officers dito o officials?
Opo.
Ah, dalawa po. Una, nababagalan po kami, no? Napakatindi po ng bagal ng proseso natin, no? At pangalawa po, na nakukulangan po kami doon sa transparency. Bagamat na ina-appreciate namin na ngayon po ay binuksan na ang um, I C I uh, hearing sa pamamagitan ng pag, um, pag-live stream nito, kami ay nagdi-demand pa rin na dapat pati yung mga dokumento na sinusumite sa I C I ay ina-upload din para na sa ganon tayong mga mamamayan mismo nasusundan natin at napapag-aralan natin yung mga ebidensya, no, na pinapakita doon. So yun po yung unang punto, no? Uh, pero pangalawa po, sa aming tingin, napaka, na, may mga bagay na pwede namang gawin ng gobyerno natin na mabilisan, pero nagtataka kami bakit bakit hindi ginagawa, no? Katulad nga po ng pag-freeze ng mga assets na alam naman na natin ay ay uh, involved dito, no? So baka sa aming tingin, mas mahalaga na ma-recover na mahalaga kasing halaga ng pag-hold natin sila sa account sa kanila ay yung ma-recover natin yung ninakaw na pera sa bayan.
Yung stream, pang, uh, pag live streaming, mukhang ano yata, Joshua, kung nabasa mo yung balita, parang nagbago ng statement doon si Chairman Reyes. Sinasabi niya na hindi pa sure yun kasi meron pa daw silang guidelines.
Yun nga po yung problema natin, no?
Oh, go, go ahead. Mm-mm.
Oo nga po. Yun nga po yung problema. Uh, hindi nga natin pa ma- nag- maganda na in-announce nila noong una at tas ngayon para nagba-vacillate, vacillate sila na may kailangan pa nila mag-set ng guidelines. But the thing is, the more na hindi ho nila ginagawang public ang mga hearings na ito, the more na mag-speculate ang maraming mga puwersa, no, uh, sa uh, na, na maraming mga tao na gagamitin ng mga malevolent forces sa paligid natin para mag-sow ng mas malalim na mga diskontento at galit, at baka maghumantong ito sa mga bagay na ayon sa aming agreement with the employers ay hindi namin naagrihan, at yun yung kahit na anong forma ng extra constitutional na solusyon.
Oo, yung, yung kumbaga, yung people power na at saka yung panghihimasok ng militar, ano, sa takbo ng ating mm, mm,
Ang pinakamahalaga ho na ayaw namin talaga yung manghimasok ang mga militar.
mm. Oo. Um, yung I C I at saka itong panukala ng Independent People's Commission, talaga bang kailangan natin ito? Uh, in the light na meron naman tayong sistema, no? Meron tayong ombudsman at meron tayong D O J. Talaga bang ang I C I ay kailangan natin? Palagay nyo, Joshua?
Ang tingin, ang tingin po namin, ang kailangan natin ay isang permanenteng institusyon na talaga po mag-iimbestiga at tutugis sa mga pagnanakaw sa ating bansa, no? Sa corruption na ito. Hindi lamang sa flood control, kundi sa lahat ng, ng uh, corruption.
Mm.
Unfortunately po, sa dami po niyan, systemic nga po eh, sa dami po niyan, sa aming tingin, hindi po pwede na isang temporary na body lang ito.
Mm.
Lalo na kung yung body na yon, katulad ng I C I, ay wala namang ganap na powers, no? Wala, wala nga po siyang kapangyarihan eh, para, hindi ho ba, wala siyang masyadong kapangyarihan para mag mag-subpoena, wala siyang kapangyarihan para, para mag-prosecute.
Mm.
Kailangan po natin siyang bigyan ng mas malaking kapangyarihan at yun ay magagawa lang po natin kung maipapasa po yung batas na isinumite na, no, sa Kongreso.
Mm.
Puro, subalit hanggang ngayon ay hindi gumagalaw. Kaya kung seryoso po ang ating administrasyon na talagang resolbahin ang problemang ito sa lalong madaling panahon, ay napaka, na, napakahalaga po na i-certify ng ating Pangulo na urgent ang mga batas na ito na nananawagan para palakasin ang I C I o yung isang I C I-like na institution that will look, uh, that will that will do this, no?
Mm. Mm. Mm.
Um, kuya, kuya, mat-, mat-, matatabunan eh sa dami ng problema pag walang permanenteng institusyon dealing with this.
Mm. Okay. Um, dito sa inyong uh, statement, no, uh, ba- bago ihayag yung limang mga uh, inyong panukala sa presidente, ang sabi niyo dito ay dapat, no, uh, gawin itong mga bold concrete actions na ito to restore faith in government before the people's patience finally runs out. At saka dito sa dulo, the Filipino people are no longer just watching.
Opo.
So in the light in the light of your stand na ayaw naman natin ng, 'di ba, ng ng uh, labag sa ating konstitusyon na pagbabago sa ating gobyerno, pero dito sa inyong pahayag na ito, ano ang mga posibleng mang, mang, mangyari oo, kapag nawalan na ng pasensya ang taong bayan, uh, kaninyo, at saka yung Uh, yung, uh, yung pagkainip natin para sa justice and accountability, ano ba ang pwedeng mangyari na naaayon sa ating konstitusyon?
Tama po 'yon. Tama po 'yon. Tama po 'yon. Ba- bago ho yun, gusto ko lang sabihin na talaga pong nababahala, uh, yes, sa portion na yan, malinaw na nababahala both ang labor at ang mga employers dito sa nagaganap na sitwasyon natin.
Mm.
Dahil mismo mga surveys na nagsasabi na napakalaking bahagi na ng ating populasyon na naniniwala na systemic ang problemang ito at walang masyadong ginagawa ang gobyernong ito. Yun yung aming kinatatakot na baka kung asang pamahantong ito pagka hindi natin to in-address. Sa part naman po ng labor movement, naniniwala ho kami na ito ang dahilan kung bakit napakahalaga na tuloy-tuloy ang pagkilos natin sa lansangan para po talaga i-pressure ang gobyernong ito na unfortunately hindi necessarily nakikinig ng buong buo eh. Hindi ho ba mapansin ninyo, pinasa nila yung, yung G A B for twenty twenty-five sa House of Representatives, and yet may two thirty billion po doon na in-identify ng uh, People's Budget Coalition as potentially pork barrel.
Mm. Mm-mm.
Kasama na po dyan yung mga pang-patronage politics nila, kasama na po dyan yung confidential funds at yung pondo na inilaan nila para sa N T F L C A C na wala namang ginagawa kundi i-red tag ang mga manggagawa.
Mm-mm.
No? Uh, kaya po hindi mukhang hindi pa sila tuluyang nakikinig. Kaya sinasabi namin sa mga mamamayan, lalo na sa mga manggagawa, dapat tuloy-tuloy ang pagkilos natin. At ito ang dahilan kung bakit nakatakda ang mga manggagawa na mag-rally ng malakihan sa November thirty and even before that.
Mm. Okay, sige. So, uh, Joshua, salamat na marami sa iyong pagbibigay ng panahon sa aming programa. Kami nakikiisa sa inyong damdamin at sa inyong gustong mangyari, no, dito sa inyong uh, liham na ito. Hayaan nyo ang ating malayang diskusyon para natin maipaliwanag kung gaano nga kahalaga ang isyong ito sa bawat isa, ba- bawat isa sa atin. Salamat, Joshua.
Maraming salamat din po sa iyo at sa inyong mga tagapakinig. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Thank you. Joshua Mata, ang uh, Secretary General po ng grupong Sentro, Sentro ng mga Nagkakaisa at Progresibong mga Manggagawa. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.